Flex ko lang sa inyo yung aming bagong tools dito na 15. Pantanggal din ng pedal. Kapag lalo na yung crank natin ay yung may plastic, kailangan natin ay yung medyo manipis lang. Yan, tanggalin natin. Yan mga idol, oh. Yan. Yan, 15. Yan mga lodi. Ito yung brand niya mga idol, oh. Super B. Bale mga lodi, kaya naman bumili ako ng ganitong brand kasi meron pa namang ibang brand na ganito rin. Eh, ito kasing Super B na binili ko na ganito, yan, pamputol ng kable, ay tested ko na na okay naman siya. Okay pa rin hanggang ngayon. Saka itong ano mga lodi, asan ba yun? Ito. Chain cutter. Yan. Goods naman yung ano niya, goods naman siyang gamitin. Ayan, okay pa rin siya hanggang ngayon. Kaya nagtesting din ako ng ganitong brand na Super B. Ayan. Bali mga lodi, ito kasi yung binili namin na una, yan yung ganito. Ang daling ano, malambot yung ano niya dito. Ayan, yan may uka-uka na siya, oh. Yan. Sira na agad yan mga lodi, malambot. Hindi siya pwede sa mga ano, sa mga talagang mga persahan. Pero hindi ako sure dito mga idol ha. Bali ito lang ang kinuha kong ganitong brand na Super B kasi okay naman yung ibang gamit ko, kagaya nga nito na sinabi ko kanina na goods naman gamitin at hanggang ngayon okay pa rin, kaya nagtry ako sa ganitong brand uli na Super B. Yan. Ayan, size 15. Ngayon mga lodi, ito yung haba niya. Yan. Wala kasi akong ano eh. 28 cm yung kanyang ano, haba. Tapos yung dito niya, yan, okay namang ulit na ito. Sukatin mo nga Sally, yung dito niya. Okay. 4 cm. Yan. Tapos mga idol, itapat mo nga to Sally. Yan dito. Kasi ito ay ano, spacer sa steerer tube. Ngayon, ito ay 5 mm. Testingin natin dito kung itapat kung wala kasi kaming caliper eh. Yan.
Yan mga idol, oh. Halos ano pa siya. May konting ano. Siguro mga 4 mm lang yung ano nito. Yung kapal niya. Siguro mga 4 mm. Ayan mga lodi, oh. May lagpas siya ng konti. Ayan. Yan mga idol, oh. Halos magsingkapal lang o mas makapal pa nga yata ito. Kaso nga lang, ayan, madali naman yung ano niya. Madaling lumambot. Update ko na lang kayo mga idol kung tatagal to o kapag sa mga mahihirap tanggalin. Tingnan natin to kung goods ba yan. Yan, ganito yung sinasabi ko mga idol, pagka plastic yung arm niya dito. Bali yan mga idol, hindi natin mahihigpitan yan ng ganito. O hindi natin maipapasok dito yan ng maayos. Hindi pa ka nga ito mga idol ganun kahigpit eh. Yan, hindi natin ito maipapasok kasi medyo makapal nga yung mga ganitong wrench. Medyo makapal dito. Kaya kailangan medyo manipis ang gagamitin natin. Eh, ito minsan, ito yung ginagamit namin. Eh, madaling ano, malambot siya. Kaya kailangan talaga natin mga idol, mga ganito, maninipis. At saka syempre, kailangan talaga natin yung matibay. Yan. Yan mga idol, ganito. Okay. Yan, dito dapat. Kapag ka kasi sa plastic, ayan oh. Medyo pumapasok na yung ganto niya. Yan, papasok na yan kasi malalim yung dito dahil nga may plastic. May yung balot niya dito, plastic.